Ako'y galing sa inyo at ako'y wala ka naman. Ako'y kumuha na ng pagkain. Kumain na ako.
Te mo. Nambubungkal ng kusa. Sa, saan mo kinuha ang kinain mo?
Sa inyo.
Saan doon? At pakain ng aso ang nasa kawali.
Sa kusina nyo. Aba?
Magaling nga sa iyo!
Yan, bungkal pa mo.
Bung bungkal pa mo or bungkal ka ng bungkal ng walang may bahay eh.
Diyos ko, panibagong umaga na naman. Di ko na naman alam kung saan ako kukuha ng pambili ng ulam, pambili ng bigas, kundi kumayod na naman sa pananahi. Hirap talaga ng buhay, ah. Makapagluto nga muna ng sinaing at ako'y makakain na diyan mamaya.
Hoy, kumare. Ano bang ulam mo? Ako'y laay gutom na. Ako'y magluluto pa rin eh.
Ano, kumare?
Wala kang pagkain.
Aba, Diyos ko naman si kumare. Hindi pa nga ako nakakapagluto. Hindi pa rin kami nakain. Hindi, bumungkal na lang ng bumungkal diyan. Kay nakain naman ka. Ah, ako nga'y namumroblema kung saan ako kukuha ng ikakainin na namin sa maghapon.
Ay, tara sa amin. Itong ka kumain. Doon na lang ako magluluto.
Ikaw naman, lahat na, ultimong kakusina-kusinaan ko'y binungkalan mo na.
Tara.
Ako'y namumroblema kung saan ako kukuha ng pang-araw-araw. Ah, ah. Samantalang ikaw, buklat din eh, punta sa kusina. Eh, paano kung ako'y nakaluto na? Di basta ka na lang kukuha di yan.
Oo, eh di kumain ka rin sa amin.
Eh, kailan ka naman nagkaroon ng ulam sa inyo? Eh, lagi ka naman wala. Kaya naman babae ito, ha? Ah.
Ngayon, anong ulam natin?
Ala, ay wala pa nga, hindi pa nga nakakaluto.
Ano, pagka mga kapitbahay ang manghingi sa iyo, naglalabas ka ng pera para makabili lang ng ulam bago anak mo ayaw mong bigyan.
Aba, ay kanini-kanina nga lang nagpunta din si Aling Doray, sabi ko wala pa nga akong naluluto. Ay, abay, bungkal are, punta dun sa kusina natin, ay hindi pa ako nakakaluto.
Malma yung matandang iyan, lagi na lang ang panghingi ng ulam ang alam eh.
Buti na nga lang kamo at ako hindi pa nakakaluto. Lahat na lang yata ng bahay na pinupuntahan ay dire-diretso sa bahay at bungkal na lang ng bungkal.
Eh, bumili ka na ng ulam, ako'y gutom na eh.
Eh, are, ako bumili ka ng isang itlog doon at ako'y meron pa din ng thirty. Oh.
Biti, isa.
Ay, ako'y gagala doon at ako'y extra ng pananahi doon.
Bu, kala ko hindi mo ako bibigyan eh.
Agang-aga ako'y nag-iinit ang bungo eh. Kumari, ari ang kaunting ulam.
Ay, nako, salamat naman. Diyos ko, maigi naman at ako'y binigyan mo. Alam mo, gay, maigi na lang at ako'y dinalhan mo ng pangulam na arit. Ang aking anak ay nanghihingi na ng pangulam. Ay, ako'y wala pang maibigay at hindi pa nakakaluto.
Si, si Aling Dora ga eh, patay gutom na kaya pa gayon sa kanila.
Bakit?
Aba, kada umagay nasa sa amin, namumungkal na, hindi ko pa naman sinasabing may ulam doon. Pati yung isang araw, in, ang pakain ko sa aso at papakain ko sa pusa.
Eh, kinain! Ano papakain ko sa pusa ko?
Abay, kinain. Ay, ano nangyari?
Diyos ko, kung di ko ibili ng cat food. Ang cat food ay napagkamal ang minudo.
Ay, Diyos ko. Ay, kaya pala din eh, agang-aga din nagpunta. Pero may punta din eh, bungkal. Punta doon sa kusina namin, bungkal.
Diyos ko po.
Yung gay, ano, yung gay, hindi nagluluto sa kanila, lahat na lang yata ng kapitbahay ipinupuntahan noon.
Pag naman, ikaw ga naman ang magkaroon ng kapitbahay na ganaring daig pang hindi nakain kada umaga, malulog po ka.
Diyos ko, kami ngayon nagtitipid.
Oo.
At sabi ko, mamaya na ako, ah, ano, wala pa nga kaming mabili ng bigas at ako hahanap pa doon. Abay, nangungunang-una din si Kumaring Dorat, bungkal din eh, bungkal doon.
Gayan din, gayan din sa amin. Gayan na gayaan, wala nang maabutan ng aking pamilya. Pakain pa sa aso at pusa ko, eh, wala. Yun na nga lang ang pinagka kakaabalahan ko. Sa aid.
Diyos ko, ano ba?
Diyos ko, yung mga hasang-hasang ko, yung hinihingi ko pang hasang doon, kana Chuleo at aking pinas, pinakukuluan.
Ay, anong kinain din?
Aba, akala daw niya ay tulingan na sinaing.
Ay, ano, ano sabi no? Sabi mo pakain sa aso.
Pero ewan ko, hindi na, hindi na nalasahang may hasang eh. O di wala tuloy ako napakain sa aso ko, kundi manghingi ulit ng hasang na papakuluan. Kainaman din iyan. Diyos ko.
At ang galing pa noon, pag nanghingi, dala na sila gayan, hindi naman marunong magsauli.
Hindi pa napapabalik.
Alam mo, ang, ang kutsara ko din na pagkakadami na.
Diyos ko.
Ay, lahat halos yata ay na kay Dora.
Ayun, nagpunta nga ako sa bahay nila. Ang kutsara ko isang dosena na. Bah, kahahakot.
Ang aking mga mangkok at plato, baso, nando doon din.
Nandun na nga lahat, daig pa nga nating na kapamilya. Ay sa isang araw nga, ako'y doon na nadadayo ng pagkain at nandun naman lahat ng aking kagamitan eh.
Ay, nakakumpleto pala yun ang gamit dahil sa pagpunta-punta sa mga kapitbahay.
Oo, ultimong yung mga lagay ng pinggan na galing sa kapitbahay ha. Hiningi. Ako'y uupo muna kumare, ako'y nangangalay eh.
Ay, oo nga, hindi na kita napaupo eh.
Hoy, kumare. Ako'y galing sa inyo at ako'y wala ka naman. Ako'y kumuha na ng pagkain. Kumain na ako.
Temo, nambubungkal ng ko, sa, saan mo kinuha ang kinain mo?
Sa inyo.
Saan doon? At pakain ng aso ang nasa kawali.
Sa kusina nyo. Aba?
Magaling nga sa iyo!
Yan, bungkal pa mo.
Bung bungkal pa mo or bungkal ka ng bungkal ng walang may bahay eh. Hindi mo alam na ang mga pakain ko sa aso, ikaw nakain, ikaw nangunguna, mga hasa...
Ay, ari nanghihingi pa ng hasang doon sa isdaan.
Hasang-hasang iyon, nakain mo? Diyos ko, pati aso ko inaagawan mo ng pakain.
Kay na, kay naman ka.
Wala akong pangamoy ngayon ako'y may sipon.
Siguro na may madadala ka ngayon ng kabubungkal.
Pwede madadala yan.
Dapat pala ganyan ang ginagawa. Pinapaina ng mga kung ano-anong pagkain.
Mm-mm. Sa susunod, magpain ka ng pakain ng sa daga. Ewan ko kung hindi yan mautas.
Busog na busog ako eh. Magkakape na lang ako. Naku, hindi sikmurain. Diyan na kayo.
Magaling nga sa iyo. Mambungkal ka ulit sa susunod ha, ng mga pakain sa dagang may lason, ma makain mo.
Oo, mausisa, may nangingisay na yan.
Ay di, sirang Dora.
Nangingisay na yan.
Hindi magiging sirang Dora, si Ka Antonio.
Sa kabubungkal.
Magaling nga, kaya pala nalaki ng nalaki ang tiyan, eh, puro kung ano-anong mga kinakain eh. Alam mo ga, pati sa kape, malalason iyan.
Ay, oo.
Walang ginawa kundi makihigop na makihigop. Eh, kung iyong lalagay ng kape namin, ay malagyan ko ng lason at makapagtimpla po ka kaning iyan, eh, kaya may magagawa pa.
Kada. Hindi. At kada umaga at may nakitang tao na may hawak na kape, abay, wala nang ginawa kung hindi humigop. Siguro kung may sampung tao na nandun na may hawak ng tasa, hihigupan din yan bawat isa-isa.
Oo. Hindi malayo. Naiiwan na nga ang mga ngipin-ngipin sa kape.
Diyos ko, eh di ginabalita yun ng isang ano na nagkaroon daw ng T V.
May hepa ang ngayon.
Oh, ino isang ano yung T V, mga ihepa.
Hmm, hindi mali yung iyon, hindi magkakasakit.
Alam mo, susunod riyan, baka may U T I o may sakit sa bato.
Sadyang may U T I.
May sakit sa apdo.
Oo, may bukol ng apdo niyan.
Naku po, si Marindora ayaw magbago-bago.
Okay. Eh di magiging sirang Dora, sirang kumaring Dora.
O, tinan mo, ang kinainan, ikaw pa ang magdadala sa inyo.
Tama, sadya. Ganyan nga, yan. Iniiwan kung saan, kaya ako'y bugnot na bugnot.
Eh, di kay plato nyo din, aray.
Eh nga, i- i- bin- bumalik ng kusa. Eh di iuwi ko pa sa amin.
Ah,
Lahat ng baso ko nandidiyan, kahit may tanda na, sasabihin niya.
kainaman talaga.
May pangalan na iyon. Diyos ko, ako'y uuwi muna.
Diyos ko po.
Ako'y napapatsika sa iyo eh.
Ay siya, sige. Ay, salamat din.
Isauli mo na iyan hat, baka matambak pa sa iyo.
Oo, ay, salamat din sa iyong dala.